Mapagpalang araw sa inyo, mga kaibigan! Ako nga pala si Kuya Don at malugod ko kayong inaanyayahan dito where every bite nourishes your soul. Bite Size! Kamakailan lamang inilabas ng ating Santo Papa Francisco ang kanyang kauna-unahang social encyclical na pinamagatang Laudato Si, o sa Pilipino, Purihin Siya o Purihin ang Diyos. Sa encyclical na ito, tinatawagan ng ating Santo Papa ang lahat ng pagnilayan bilang mga katiwala ng kalikasan ang tatlong mahalagang bagay. Una, paano ba natin pinangangalagaan ang ating daigdig, ang ating tahanan? Tama, ang ating daigdig bilang ating tahanan. Ikalawa, paano ba natin ginagamit ang mga makabagong agham at teknolohiya upang mapangalagaan ang ating kalikasan? At ikatlo, ano nga ba ang ating magagawa upang malinang sa ating kaisipan ang pananaw ng pangangalaga sa ating kalikasan? Masugid tayong hinahamon ng ating Santo Papa na ating pagnilayan ng mga pamamaraan na ating pupwedeng gawin na kung saan ito ay magsisimula sa ating tahanan, paaralan, trabaho o kung saan man tayo gumagawa upang magkaroon tayo ng maraming konkretong pamamaraan nang sa gayon mapangalagaan natin ang ating inang kalikasan. Manalangin po tayo. Amang mapagmahal, ikaw na may kapal ng sangtinakpan, patuloy mo kaming bigyan ng lakas at gabayan upang sa aming pangangalaga sa iyong mga nilikha, maging tapat nawa kaming katiwala at bigyang papuri ang iyong pangalan sa lahat ng aming ginagawa. Amen.
Masugid tayong inaanyayahan at hinahamon ng ating Santo Papa na umisip ng paraan mula sa ating paaralan, simbahan.
Sige, okay lang. Simulan mo ulit doon sa paragraph na yan. 3, 2, 1.
Mapagpalang araw sa inyo, kaibigan. Ako nga pala si Kuya Don at malugod na pagsalubong dito.
Sige lang. Diretso mo lang.